Sa number 4, isa sa tatlo ka mga natiruhan sa Silay City sang lalaki nga ginasiling naga-hallucinate ang napatay, kag ang nagpaniro ang napatay man matapos gin-alegar nagbato sa pulis sa drug operation. May report si Romeo Subaldo.
Ang ini nga lalaki nga nakuhaan sang CCTV footage amo si Mark Pelayo. Siya ang ginasiling nga nagpaniro sa mga nalabyan nila nga mga persona sa Silay City samtang nagasakay sa motorsiklo sa nagligad nga semana, kung sa diin tatlo ka mga persona ang nagkalaigo sang bala kag gindala sa ospital. Sang Sabado, ang isa diri sa ila, ang isa ka 52 anyos nga si alias Fernando nga e-bike driver ang napatay. Pero ang gunman nga si Mark Pelayo ang napatay man sa buy-bust operation sang Cadiz PNP sa Barangay Burgos matapos gin-alegar nga nagbato sa pulis. Ang nagadala sang motor, ang SK Kagawad sang Canusong sa AB Magalona nga si alias RR, nag-surrender sa PNP. Istorya niya, makuha lang siya kuntani sang motor niya sa Bacolod. Nakibot na lang siya sang gulpi lang naniro sa mga tawo nga malabyan nila si Pelayo. Wala man siya may nahimo kay ginkulbaan man siya.
Lang ko ya nga gulpi lang ko ya man naglupok. Kag way ko ya kabalo nga may armas siya nga dala. Kay bali driver lang ko to nga upod lang ko nga drive lang niya bala.
Driver sa motor?
Ikaw gadala sa motor?
Oo, kibot na ko ya kag ang akon to pagdasig ko, doon nadala mo ko sa nervous kay pati nakibot ko ya nga gulpi lang may naglipok, lupok sa likod ko.
Suno pa kay RR, nagaalegar si Pelayo nga may nagalagas sa ila, pero wala man siya sa makit-an nga nagalagas sa ila. Wala man sila kuno nakagamit sang iligal nga droga antes sila naglakat ni Pelayo.
Gawaras?
Oo, pati ako do, ano sa man?
Anong ginaobra? Anong
Dahil gaano siya nga doon nakita mo doon, di amo?
Para malhas or ano?
Sa, oo, gapala.
Nagasala siya? Amo na.
Dali lang gid ang motor ay gamit niyo iya.
Iya, Kay ti siya, nang kapoy man lang kay lakrot sa mo, ti, ikaw naman niya pa banwa.
ikaw nag-drive, oh.
Suno sa hepe sang Silay PNP nga si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, Biyernes sang gab-i, kadtuan nila kuntani si Pelayo sa Cadiz para dakpon, pero pila lang ka minutos ang nagligad, napatay na ini sa operation sang Cadiz PNP. Yara man gali si Pelayo sa drugs watch list sang Cadiz PNP. Ang sling bag, ang bayo, kag ang kalo nga gingamit ni Pelayo sa pagpaniro Huwebes sang hapon ang na-recover sa ila nga balay, pati na ang pusil nga ginasuspetsuhan gingamit man sa pagpaniro.
After sa na-process na ang crime scene sang SOCO kag sang ilang IOC sang Cadiz, na-recover naton dito ang una nga palatandaan sang identity sang aton nga suspect is ang sling bag nga ginasuksok ya sang the day nga natabo ang shooting incident, na-recover naton na dito sa iya nga balay. Tapos ang basa nga bayo nga pula, kag basa man nga short nga daw gray something. So na-recover na naton tanan kag ang iya nga puti nga kalo nga gingamit sang The day nga natabo ang shooting incident. So, wala ta sang pagduwa-duwa nga siya gid ang aton nga suspitsado sa ano, ang isa sa suspitsado nga involved sa shooting incident.
Si alias RR ang pasakaan man sa gihapon sang kaso sa Silay PNP. Ang duha pa gid ka mga natiruhan nga mga persona ang padayon pa nga ginabulong sa ospital. Sa kamatayon ni Pelayo kag pagpasaka sang kaso batok kay alias RR, ginakabig na sa Silay PNP nga case closed ang natabo nga pagpaniro. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.